Yan yung pogs namin naggagamitin. Ah, ano? Marami to. Oh, tig ilan tayo? Tagki. ten sa akin. Ilan sa'yo? ten. ten din. one, two, four, six, eight, ten.
Anong gagamitin mo?
Ah, to ten. Ito, to.
Ganito yung string.
Ah, saan? Paano? Paano, paano? Ayan natin.
Masakit din siya dampa.
Ganito mo.
Oo, masakit.
Red na red. Red.
Oh, paano? ten ito. Ganito lahat.
One, two, three, four, five,
Ba't ganun yan?
Hmm.
seven, eight, nine.
Yan ko.
ten nga.
Nakaganito, nakaganito lang.
Baliktad.
Oh, baliktad. Yung naka-number. Yung pag naka-number, kuha mo na.
Oo.
Sige. ten. Saan yung ten nyo eh?
Ito yung pagmatak ko ay.
Pang, oh, panghatak ni Jambert daw yan.
Hmm.
Nga isa.
Ah, asan sa'yo?
Hmm.
Asan sa'yo?
Four.
Hmm.
Ito sa'yo? Bilisan mo ah!
Nine.
Paperson. Yung kung paperson dito.
Three. Wag ah.
Ipaghalo-halo mo lang.
Wag ah.
Paghalo-halo mo. Eh, paperson ng pag ganito.
Ay, sige.
One, two, three, four, five, five,
Ito pala.
six,
Gagamitin ko. Oh, super sayang.
seven, eight,
Try lang to ah. Paperson, paperson.
nine, ten. Ten.
Hmm.
Hmm, sige, ilagay mo yan. Hmm. Ah, ganun.
Oh, paperson.
First ka, mama.
Dalawa kami ni M M na magpapaperson tayo.
Hmm, sige.
Hirap.
Wala. thirty na agad to lahat.
Guys, sino matalo?
Hoy!
Ikaw.
First ni mama yun.
First.
Tanggal man ta, nak hindi nakikita.
Eh, hindi ako first. Hindi ako first. Ay, first pala.
Hindi! Oh, hindi ako first, sabi mo. Oh, tube ko. Hmm.
Hmm.
Uh-uh.
Hindi. Ikaw first at check ako yung ano third.
Oo.
Ang gagawin? Paano?
Ikukon mo to.
Ay, dyan?
Well, oy!
Gaganyan mo.
Ah, sige.
Dikit mo lang dito.
Dito. Dito.
Hmm.
Tapos, bakit hindi naman pumunta?
Ikaw na, ma'am.
Kap.
Eh!
Wala pa din.
Wala pa din.
Ako ah!
Ay.
Ah, yung susunod, kay, yung pagsusunod sa akin, ano, si mama na, ikaw na yun. Dalawa naman kayo.
Bakit naman, M M?
Ay.
Oy, si mama na doon. No, at ikaw na, yun lang. Wala, hindi kaya ng tampa mo yan.
Mes, mes.
Ay, napalipad ko.
Hmm.
Palipad yun.
Guys, nandito sa mama. Sino matatalo kay me.
O, paano?
Oy, oy, si mama na, M M.
Ay, ikaw na.
Ah, iba naman. Ikaw.
Ikaw na, M.
Wait lang. Huwag kukuha ko ng pangmata. Oo. Oh. Alang ngayon sensei.
Ako ah, bakit?
Ay!
<laughs>
Si mama na siya.
<laughs> Natulungan ko si mama.
Wala, si, si mama na doon.
Ah. Ah, paano yan?
Oo, me.
Oo.
Ma.
Eh?
Nahulog ka naman yun. Bakit, na, bakit ka na?
Walang ayusin save.
Ba, paano yan? Nahulog ko yun.
Mm, dapat, hindi na yung nakaganito lang ako, naka-number.
Sa akin na. Ay.
Yung pag walang, num yung pag hindi naka-chat. Kaob. Yung pagka-oob, ano, hindi, walang number.
Ay, kuma.
Yung kaob.
Ha! <laughs>
Bakit si M M naman?
Ay, nahulog pala ako.
Nilaro ko mababa.
Ikaw, sumber.
Kuya ka mo ah.
Ikaw.
Hmm.
Mm, nakuha, mama.
Nakuha ko to.
Mm, na lang.
Ito.
Mm.
Mas maganda siya.
Oh, ikaw pa, ma. Basta ka, ikaw pa.
Yung pag nakakuha siya pa.
Oh, tita, padu, tiga, tiga, tiga,
Ay, wala pa. Wala na. Ikaw, susunod.
Eh, ma'am, ikaw na, ma'am.
kududu. Na?
Hmm.
Ba't ako ay?
Ganun pala yun.
Mm-mm.
Hmm. Oh, si Mama M!
Ay, tala ko.
Siya nga yung purse eh.
Mm.
Pinapurse niya, aas yung gamit lang niya.
Kumano, wala na ako nakuha.
Manong.
Manong ka naman.
Ba't ako naman?
Ay!
Bakit naman M M?
Mm.
Ang hilig mong mauna.
Di ko alam eh.
Antayin mo muna ako. Di ba?
Ano, ano?
Paano yun?
Na.
Wala.
Wala akong nakuha?
Kaob.
Na! Kunin mo yan! Wala.
Kuha. Ay, ako ba, ma'am? Nakakuha ko? Katulad kay Mama?
Wala.
Mama.
Wala.
Hmm, ikaw.
Hmm.
Yun, buti na.
Malapit na.
Yun.
Uy, isa na.
Naman.
Oy, ako nakakuha ako.
Ay. <laughs> Ako.
Ay, yan.
Ay!
Asan na yun? Ano?
<laughs>
Mitun.
Nga!
Oy, ako na, M M!
Tala ko.
Ulit ko dahil si M M.
Hindi ko ma.
Uh, bakit ayaw mo namang... Sige, M M.
Yan!
<laughs>
Ito ko yung gamit ko.
<laughs> Yan to dampa.
Walang dampa na, M M.
Ito sa'yo.
Why? Wala M M.
Hmm, ikaw, M M.
Dan!
Wala! Walang dampaan.
Ni, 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 ni,
Daya.
Ayaw mo, wala siyang nakuha eh.
ni, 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 ni.
Ayaw.
<laughs>
Ni, ni,
Ni.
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 Binaba.
Ni. Kaob.
Ako, wag ka mas... Hmm.
Ikaw na.
Kobasi! Masi!
Bag. Wala na akong coin.
Uh, ah, wala.
Wala, hindi na nakuha. Ay.
Hmm? Ba't mo tina...
Ay!
Ay, yung
<laughs>
M.
pang pumatak mo pala, oh. Uli.
Uh, uh, alis ka dyan ah.
Ulit! Ulit ma! Sila na ang pangmatak mo eh. Nakuha ko eh. <laughs> Kati-kati.
Ayaw naman.
Boom! Ayaw naman. Boom! <laughs>
Gagamitin ko na pawas ko.
Power desk! One. Wash, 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 wash.
One head siya.
Wash, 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 wash.
Oh, dalawa, dalawa, dalawa. Wow.
Hmm?
Parang mayaman ko. Yaman niya.
Beta pen!
Ako naman.
Ito.
Oh. Wala.
Tingnan ko, <laughs> malaki ang kamay ko eh. Yan na to?
Ah, di ba kaya?
<laughs> Masakit pala.
Gan.
Patry nga, patry nga to, patry. Ay, ano to? Ay, hindi ko kaya.
Mahina.
Hmm.
Ah.
Pulo! Pulo, mama!
Pati to.
Hindi.
Hindi.
Isa pa.
Oh.
Hindi ko na.
Ay, wala.
Ikaw na yun. Kaob.
Mas.
Uy, kaob. Uy, kaob. Kaob ko yung M. Kaob ko. Kaob siya mo. Ang daya na no.
<laughs>
Kaob siya M.
Akin na to.
Kaob siya M dun.
Akin na. Ito lang, hindi.
Hmm. Wala siya.
Kabasa na! Boom, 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 boom.
Ikaw na, ma.
Paano? Wala naman.
May butas kay... Yung, yung sa akin may butas.
Ba, ba, hindi ganyan, Mama. Ganito.
Hindi yung kay may butterfly. Yung sa akin may butas yung sa akin.
Bakit ganyan?
Sige nga, ikaw dyan dyan.
Nitignan mo, mataas yung sa akin kaya may butas yun. Tawag dun, oh. Kaya ako nakakakuha. Kaya lumalabas yung mahangin.
Ako din. May hangin pa din.
Oh, kahit na ano, walang butas yung kay Mim.
Woo!
May butas yung sa akin.
Yo.
Si Mim ni, si Mama na.
Parang madali, hindi pala.
Ano kay Mim?
Ay.
Si Mim. Wala, kaob.
Masakit.
Kaob, kaob.
<laughs>
Kaoban.
Naman ah.
Ako, Mama, sa'yo.
Kaob siya.
Kuhaan ko yan. Sa'yo.
Wala.
Hindi. Sige, ikaw na.
Oh, kuha.
Look!
Kuha. Bakit? Kuha. Kuha, bakit?
Mm.
Aray ko.
Masakit.
Oh, si Mama na yan. Pangmatak na lang sa'yo.
Ala, he, masakit naman.
Oh, namumula yung sa amin.
Ganito, ma, sa'yo.
Oh, namumula.
Sana hindi masakit.
Namumula.
Oh, wala na yan.
Nam namumula kamay ko.
Ka? Ay, ikaw pala, Mama.
Wait lang.
Ah, ganun lang, ba hindi masakit ang kamay.
Eh, bakit ako hindi ako nakakatry?
Ay, ma, try lang pala yun.
Man.
Ay, hindi ko nakita agad.
Man.
Oh. Ayusin mo!
Ikaw, ma.
Mm. Ito, ito pa pala ito.
Di ako papalag.
Wasalong. Kan.
Sino nakakuha sa pamatak?
Gate!
Kaob. Kaob. Kaob.
Wala yung pamatak ko.
Kaob. Si mama na yun.
Mm.
Wala. Kaob.
Bakit ako na?
Hmm.
Ay. Ay.
Kaob! Kaob! Pangmatak ni mama yan!
Ay! <laughs> Ako?
Oh. Ah. Ang talikudan.
<laughs> Ma, ikaw.
Mm. Ikaw.
Ikaw, mon, min, mon, mon. Kasto!
Miss, Missy.
Tilain, ma, kuya, tirahin mo si ku, mama.
Tulong butas ko ko.
Try ko si mama.
Tirahin mo si mama. Hindi.
Wala.
Wala ako.
Akala ko natapos na yan.
Di tirahin ko yung ma.
Si.
Sakit.
Ikaw na!
I- ikaw na. Ikaw kay mama kasi mas mako yung
Eh, wala. Ito na yung kon pamatak ko.
Oh, bigyan mo, oh.
Uy! Ay!